Ayaw mag-charge, boss.
Ayaw mo.
Ayaw. Yan, chinecheck ng ating electrician si Jairo kung ba't ayaw mag-charge to. Kaya guys, may nasunog ditong wire. Ayan, nakita nyo. Ayan, sunog. Ayan. Ayan, sunog yung wire yan, oh. Ayan, oh. Titignan natin kung may connection to kung ba't hindi siya nagkakarga.
Ha? Linya na 12 volts yan eh. Baka dito kasama. Baka muna kita.
Wala ring wiper yan.
Ay, kasama yan dito. Magkakasama yan.
Wala ring wiper yan.
Ano yun? Problema?
Alam mo kung saan yung papalitan.
Ano yung problema niyan?
Ay, doon kumarga eh.
May sunog.
Ah, IC pa. Putik yan.
Ha?
IC pa.
Hindi.
Ayun eh.
Ayaw kumarga?
Hindi, hindi IC.
Ah, sino ba?
Ayaw mag-charge, boss.
Ayaw mo.
Ayaw. Yan, chinecheck ng ating electrician si Jairo kung ba't ayaw mag-charge to. Ayan. Oh, sunog pala yan eh, oh. Ba't siya sunog yung wire na yan?
Diyan, boss.
Dikit yan yung balat.
Ayan, oh, sunog, oh. Ayan guys, may nasunog ditong wire. Ayan, nakita nyo. Ayan, sunog, oh. Ayan. Ayan, sunog yung wire yan, oh. Ayan, oh. Titignan natin kung may connection to kung ba't hindi siya nagkakarga. Itong wire nito, ayan, sunog. Ayan, nasunog, oh. Tignan natin kung may connection dun sa pagka hindi pagkakarga ng alternator nito, guys, ha. Ayan. Hindi nagcha-charge ang alternator nito kasi yan. Meron nakita yung ating electrician na nasusunog na wire. Titignan natin kung may connection to doon sa nasunog kung ba't ayaw itong mag-charge, guys, ha. 4BA1 to, boss, ano? Ah, checkin natin mamaya, guys.
Ha? Linya na 12 volts yan eh. Baka dito kasama. Baka muna kita.
Wala ring wiper yan.
Ay, kasama yan dito. Magkakasama yan. Nakate.
Mga ilang metrong wire, Dan?
Tatlo.
Tatloy mo na.
Wala ring wiper yan.
Boss, yan yan.
Sige. Ayan guys, pinalitan lang natin ang wire itong ano, kanya nasunog. Kaya pala ayaw magkarga.
Doon sa kabila.
Kasama pala ito sa heater. Sa heater, hindi nag-ano, hindi na
Ah, walang yayan.
kasama pala sa heater yung kanyang wire na nasunog.
Ampaw.
Kaya pala hindi nagcha-charge siya kasi kung ano kanyang heater. Heater lang ba may problema nito, Dan? Yung heater, kaya ayaw mag-charge.
Yan.
Heater sa kayo ahas.
Heater yan guys, ha. Yan, yan, yan. Pinalitan na. Kaya pala yung magkarga kasi gawa ng sunog yung kanyang sa heater. Yung kumukonekta doon sa kanyang charger, pagcha-charge guys ha. Kaya hindi nagcha-charge to ha. Kaya pinalitan lang natin ang wire doon sa nasunog kanina. Ayan. Ayan guys ha. Pinalitan natin ito. Dito dumaan yan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan oh. Pinalitan natin ang wire lang yan. Yun lang ang problema nito guys ha. Baka maka-experience kayo ganyan. Hindi nagcha-charge. Yung palang konekta doon sa inyong wire na nasunog. Kaya pala hindi nagkakarga sa iba. Bubuksan na yung kanyang alternator para tingnan ang alternator kasi hindi nagkakarga. Kaya mabuti nakita ng ating electrician na ito lang ang problema para may nasunog na wire.
Tanggalin mo ulit, sa alunay.
Yung pala, yun ang naging problema. Kaya hindi na natin binuksan ng ano, ang kanyang alternator. Kumbaga, wire lang pinalitan kasi nakita ng sunog doon sa kanyang heater. Kaya hindi nag-charge yung kanyang alternator guys.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Ha. Yun lang naging problema nito guys. Ha. Yan, yan guys ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan guys ha. Yan. Tip ulit, baka kayo maka-experience ng ganyan mga problema guys ha. Yan ha. Hindi ka mo di nagcha-charge, ano agad, alternator na agad ang pakakalasin nyo ha, pakakalas nyo ha. Siyempre, minsan, katulad dito, wire lang pala ang problema. Hindi talaga mismong alternator. Kumbaga, yung kanyang heater switch hindi nagana. Kaya hindi siya nagcha-charge guys ha. Yung pinaka-switch. Yan, dito galing yun. Yan, dito nagmula. Ayan. Ito guys, ay yung wire na yan. Ayan, wire na yan. Ayan. Ayan, pulang wire na yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Papunta sa kanyang heater switch. Ayan guys, ito. Ayan. Ayan guys ha. Kaya hindi ito nagcha-charge.
Ah, binidya mo. Kay lalim.
Oo. Okay na. Ayan, yun lang pala ang wire ano, problema ano. Kaya pala nagcha-charge.
Ay, kung ano tatama.
Yan. Ayan guys, okay na yan guys. Na, pero nagkakarga na. Okay, thank you, thank you boss, thank you. Okay na yan guys ha, yun lang naging problema doon, yung wire na nasunog ha. Oh. Kaya pala hindi nagcha-charge. Yun lang wire ang may problema, yung nasunog. Yung sa kanyang electric fan, yun pala kasama sa ano yung kanyang electric fan sa wire, sa kanyang heater, isang switch. Yun lang naging problema. 4BA1 to guys ha. Baka maka-experience nyo ganyan guys ha. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys.
Ano mo ito kay Bang Mamira? Okay, boy. Ando pa yung ano.
Thank you boss. Thank you.
Ano ba, kasama sa vlog yung ahas.
Ito, talasan.